Kami ay mamamasyal. Pupuntahan namin ang tinatawag na Tagaytay ng Lobo, Batangas. Ito ay makikita sa Barangay Balatbat. Pagpunta doon, dadaan muna sa sentro. Saka babagtasin ang kahabaan ng Gugo. May makikitang signage, Malabnig. Doon kami mismo pupunta dahil naandun ang Tagaytay ng Lobo. First time kong makakarating doon, kaya ako'y excited na kung ano bagang makikita ng aking mga mata. Kung ano ang aking matatanaw. Itong daan na ito ay papuntang Jasaan. Sa kaliwa ay may makikitang signage, Sitio Malabnig. Madali lang naman puntahan na eh. Pag hindi alam ay di magtanong. Ay kagaling ka na nagtatanong para alam kung saan ang papuntang Malabnig. Ito ang unang matarik na kalsada ang aming dadaanan. Pero sementado naman. Ang sinasakyan namin ay four by four ni Konsehal Michael Cueto. Ay sa lakas ng makina na ray. Kahit daw sampo hanggang labing-anim na tao ang sakay, kayang umahon. Ay kita ganinyo. Ay mani-manila ang sa driver ay.
Pahon na, ahon na, ahon na.
Pahon na, pahon. Pahon na! Rough road na ang dinadaanan namin. Mapapakapit ka naman sa sasakyan eh. Pag hindi ka naman kumapit eh, bakit kayo mahulog? Ay alog-alog. Ay starik ng kalsada. Meron din namang palusong eh. Matutuwa ka naman eh. Dahil sa baba ay makikita mo na ang dagat. Maaloy naman eh yung mata. Kami ngayon nakarating na sa itaas ng bundok. Kaya pala ito ay tinawag na Tagaytay ng Lobo. Mawawala naman ang pagod mo sa makikita ng mga mata. Matatanawan ang Isla Verde, ang napakataas na Mount Halcon. Tanaw mo rin ang Calapan Oriental, Mindoro. Tanaw na tanaw ang bayan ng Lobo, ang munisipyo. Makikita mo ang kahabaan ng ilog at makikita mo ang napakalawak na palayan sa Mabilog at sa Lagadlarin. Mapapasigaw ka naman eh sa ganda ng tanawing nakikita.